Kahapon, Lunes, September 16, 2024, merong matinding mensahe ang presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian laban sa Saudi Arabia. Inakusahan kasi ng Saudi Arabia ang Iran na nagsusuplay ng mga armas sa Houthi, lalo na ang pinakabagong claim ng Houthi na gumamit ito ng hypersonic ballistic missile na siyang itinira sa Central Israel. Bakit nga ba concern ang Saudi Arabia dahil sa pangyayaring ito? Ang Saudi Arabia kasi ay isang napakalaking lupain mula Yemen papuntang Israel. Pero bago makarating ang hypersonic ballistic missile ng militanteng grupo ng Yemen papuntang Israel, kinakailangan itong daanan ang malaking lupain ng Saudi Arabia. Hindi ito nagustuhan ng Saudi Arabia dahil paglabag daw ito sa aerial territory ng Saudi. At maliban pa riyan, kung sakaling pumalyar ang missile ng Houthi papuntang Israel, ay kalupaan ng Saudi Arabia ang babagsakan nito at magsasanhi ito ng malaking pinsala sa kanilang lugar. Ayon sa Saudi Arabia, ang isyu ng Iran na pagsusuplay ng mga missile sa Houthi, ito raw ay banta sa kapayapaan sa Gitnang Silangan. Pero dahil nga sa mabilis na kumalat ang balitang ito, nakarating na ito sa pamunuan ng Iran. Nagsalita na ang presidente nito na si Masoud Pezeshkian at ang kanyang sagot ay direkta sa Saudi Arabia. Ayon sa kanya, wala raw katotohanan ang mga pahayag na ito dahil hindi raw totoo na nagsusuplay sila ng hypersonic ballistic missile sa Houthi. Ito ang kanyang pahayag sa isang televised news conference kahapon lamang, Lunes, September 16, 2024. Ayon sa ulat, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang missile ng Houthi ay nakapasok mismo sa aerial territory ng Israel. Meron namang mga maling balita ang kumakalat. Meron kasing mga nagsasabi na hindi raw na-intercept ng Iron Dome Air Defense System ng Israel ang nasabing missile ng Houthi. Upang ating maintindihan ng mabuti kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa interception na ito. Ganito yan, gumamit kasi ang Israel ng dalawang interceptor. Ito ay ang Arrow at Iron Dome Air Defense System. Nang magpalipad ang Houthi ng hypersonic ballistic missile, hindi ito na-intercept ng Arrow sa labas ng Israel. Pero na-intercept na ito sa pangalawang attempt ng interceptor ng Israel. Kaya nakapasok ito sa aerial territory ng Israel at nahulog sa open area sa Central Israel. Kaya walang mga casualties na naitala sapagkat napasabog na ito sa himpapawid pa lamang.
Yun nga lang, nasa loob na ng aerial territory ng Israel. Meron kasing mga nagsasabi na hindi raw ito na-intercept ng Israel. Mali po, na-intercept ito, kaya lang sa loob na mismo ng aerial territory ng Israel. Dapat kasi doon ito sasalubungin sa labas pa ng Israel. Nagsalita na si Benjamin Netanyahu tungkol rito at nangako na pagbabayarin ng heavy price ang Houthis dahil sa kanilang ginawa. Pero alam niyo ba, mga kaibigan, na sa report ng The Jerusalem Post sa kanilang analysis na ang hypersonic ballistic missile na pinakawalan ng Houthis papuntang Israel, ito raw ay isang move ng Iran para sa Israel. Kung baga, pinapalabas ng analysis na ito na hindi lang alone ang Houthis ang may plano na atakihin ang Israel, kundi ang pag-ataking ito ay may basbas ng Iran. Ayon sa ulat, ang pag-ataking ito ay isang napaka-importanteng move para sa Iran kontra Israel. Paano ito nangyari? Ayon mismo sa ulat, sinabi ng Israeli military na ang Iran ay nagde-develop ng kanilang hypersonic missile matagal na panahon na. Mas lalo pang tumibay ang ebidensya ng Israel nang magsalita ang Houthi at agad na inamin na sila ang may kagagawan sa pag-atake sa Israel at ginamit nga nila ang hypersonic ballistic missile. Kaya kung ating ipagkokonek-konekta ang mga dot base na rin sa mga pahayag ng magkabilang panig, tila lumalabas na tinitest ng Iran ang kanilang bagong develop na missile. Ito nga ang hypersonic ballistic missile at ipinagamit ito sa Houthis. Subalit, tinest ito sa kampo ng Israel. Ayon sa Israel, matagal na raw na plano ito ng Iran. Kung baga, pinapalabas ng Israel na sa pamamagitan ng bibig ng Houthis ay nahuhuli nila ang plano ng kanilang mga kalaban. Maliban pa riyan, nakasagap din ng information ang Israel sa pamamagitan ng isang pro-Iranian Al Mayadeen media nitong linggo lamang na nagsasabi na ang Iranian ay nagde-develop ng kanilang capabilities para panglaban sa Saudi coalition. Ang Saudi Arabia ay sumusuporta sa gobyerno ng Yemen. Kaya tumutulong ito sa gobyerno ng Yemen upang masupil ang Houthis sa kanilang lugar. Naaalala niyo pa ba noong 2015 na ang Saudi Arabia ay namumuno upang panguluhan ang maraming Arab countries laban sa Houthis ng Yemen? Nais kasing hulihin ng Houthis ang pinuno ng Yemen na sinusuportahan naman ng Iran. Dito na pumasok ang Saudi Arabia at tinulungan ang Yemen. Hindi lang Saudi Arabia, kundi marami pang Arab countries ang tumulong dito. Kaya isa sa mga plano ng Iran sa kanilang pagpapalakas ng kanilang puwersa sa pamamagitan ng pag-develop ng kanilang mga missile, isa sa kanilang target ay ang Saudi Arabia. Kaya maiintindihan natin kung bakit ganun na lang ang reaksyon ng Saudi Arabia sa balita na ang Houthis ay nagpalipad ng hypersonic ballistic missile laban sa Isr@el. Nanawagan na ang Saudi Arabia sa ibang mga leaders na dagdagan ang sanctions ng Iran. Malaki rin ang possibility na sa panawagan ng Saudi Arabia na patawan pa ng karagdagang sanctions ang Iran, ito ang kinakatakot ng presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian. Matatandaan, nakakaupo pa lang bilang presidente ng Iran itong si Pezeshkian. Nangako ito at nais niya na makipagkaibigan sa mga Western countries gaya ng United States of America dahil nais nitong mapaangat ang kanilang ekonomiya at ito ay sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan sa mga Western countries upang mawala na ang mga sanctions na ipinataw sa kanila. Kaya agad na nagbitaw ng pahayag si Masoud Pezeshkian at hindi raw sila ang nagsusupply ng mga weapon sa Houthis. Ito ang kanyang pahayag, quote unquote, "It takes a person a week to travel to Yemen from Iran. How could this missile have gotten there? We don't have such missile to provide to Yemen." Malaki ang possibility na nangangamba si Masoud Pezeshkian sa mga pahayag ng Saudi Arabia dahil kapag maniniwala ang maraming mga world leaders sa Saudi Arabia, malulugmok sa kahirapan ang Iran.